Kaklase ko.
Bakit mo lilibrehan?
one hundred.
Bakit mo ililibrehan? Eh, wala nga tayong pera.
Wala silang pera.
Eh, tayo, wala din tayong pera eh.
Kawawa naman sila. Poor
Ah,
Kawawa naman din tayo.
sila.
ha?
Poor sila.
Eh, tayo, ano din naman tayo? Poor din naman tayo. Ay.
Wala silang nanay.
Ano, Jamie?
Oh.
Ah, walang nanay?
Na.
Ayun lang.
Bigyan naman si...
Wala silang tatay.
Nililibre mo?
Oh.
Lagi yon? Kaya pala laging ubos ang iyong pera.
Ubos din yung pera mo na.
Busog kasi ako, kaya dilibrehan ko kaklase ko.
Ay, paano ka nabubusog?
Ako mami na, <clears throat> eh, ako mami nag-iipon.
Paano ka nabubusog? Ay, ikaw naman ay ano?
Nag-iipon mami ako.
Mm!
Bakit nag-ipon ka?
Busog ako! Mm.
Hmm.
<laughs> Hindi mo ata ginastos ang pera mo eh.
Ano mami, hindi ko mami.
Dali.
Nagagastos din mami ako.
Dali, dali, dali. Ay, paano ka maglilibre? Kung halimbawa wala kang pera, paano mo siya ililibre?
Ano? Lilibrehan ko siya ng anong gusto niya.
Eh, paano nga pag wala kang pera?
Busog ako.
Busog ka. Eh, hindi, kung wala ka nga pera, hawak.
Mm. Ang dami naman pera ko.
Pag maram, pag mayroon kang pera, saka mo siya nililibre. Kaya pala yung ano, fifty pesos, bigla na lang nawala sa iyo. Binigay mo pala doon. <laughs> Wala ka nga pera.
I don't care. <laughs>
<laughs> Wala ka nga pera.
No longer to me.
Bakit pa bigay ka fifty?
Ay, binigyan ko ng fifty. Aba, wala pang limang minuto eh. Nasaan ang pera mo? Abay, binab- ibinigay pala, inabot.
Hmm? twenty lang ang bigay mo dyan. Hindi akong pera.
Poor kaya sila.
Ha?
Poor kaya sila.
Ano? Hati-hati lang.
Eh, tayo din naman, poor din naman tayo.
Eh, may bahay tayo.
Hati.
Eh, bakit sila?
Wala silang pera.
Meron yan. Meron yan pera. Siyempre. Paano mo na malalaman? Ha? Ang walang pera. Sinabi baga sa'yo?
Because, Papa.
Sinabi sa'yo? Oh?
Bleh.